Kumakain ka din ba ng halamang ito? Ano ang paborito mong recipe sa gulay na ito? Marami ang hindi nakakaalam na nagtataglay pala ng kahanga-hangang benepisyo ang gulay na alugbati. Kaya naman kadalasan, hindi ito pinapansin. Ang alugbati ay isang pangkaraniwang halaman sa Pilipinas. Ito ay isang uri ng gulay na may hugis pusong dahon at kulay lila na tangkay. Ito ay kilala rin bilang Malabar spinach, Ceylon spinach, o Indian spinach sa ibang bansa. Ang alugbati ay madaling tumubo sa mga tropikal na lugar at maaaring kainin ng hilaw o luto. Ito ay mayaman sa iba't ibang nutrients at antioxidants na maaaring magbigay ng iba't ibang mga benepisyo sa ating kalusugan. Ang alugbati ay may dalawang uri, ang puti at ang pula. Ang puting alugbati ay may berdeng dahon at puting bulaklak, habang ang pulang alugbati ay may kulay rosas na dahon at bulaklak. Narito ang mga benepisyo kapag kumain ka ng alugbati. Mabisa itong pang-iwas sa cancer. Ang kanser ay isa sa pinaka kinatatakutang sakit sa ating lipunan dahil wala pang lunas ang naiimbento para rito. Kaya naman, mas mainam na kumain ng mga pagkaing mabisang pang-iwas sa kanser, kagaya ng alugbati. Mayroon itong tinatawag na antioxidant na siyang tumutulong upang labanan ang mga free radical na nagdudulot ng pamumuo ng mga tumor sa ating katawan. Nakakatulong ito na mapigilan ang constipation. Ang Malabar spinach ay mayaman sa fiber, isang sangkap na nakakatulong sa pagpapadulas ng pagdaan ng pagkain sa digestive tract. Ang fiber ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng regular na bowel movement at pag-iwas sa constipation. Maganda ito sa kalusugan ng ating mga mata. Ang alugbati ay mayaman sa vitamin A na siyang importante upang mapanatiling malusog ang ating mga mata. Ang regular na pagkain nito ay mahalaga upang mas lalong luminaw ang ating mga mata. Nakakatulong ito para makaiwas sa anemia. Kung regular ang pagkain ng alugbati, ay maiiwasan nito ang pagkakaroon ng anemia dahil ito ay mayaman sa iron. Nakakatulong sa pagkokontrol ng presyon ng dugo. Ang alugbati ay naglalaman ng mga mineral tulad ng potassium at manganese na mabuti para sa pagpapanatili ng normal na presyon ng dugo at ritmo ng puso. Ito ay maaari ring makapagpagaan ng sakit ng ulo na dulot ng mataas na presyon ng dugo.
Nakakapagpalakas ito ng ating resistensya. Ang alugbati ay mayaman sa vitamin C na siyang mahalaga upang mas lalong tumibay ang ating resistensya at labanan ang mga pangkaraniwang sakit gaya ng ubo at sipon. Ang alugbati ay maaari ring gamitin bilang isang herbal na gamot para sa iba't ibang mga karamdaman. Narito ang mga paraan kung paano gagamitin ang alugbati bilang isang herbal na gamot. Para sa balat, maaaring gumawa ng paste mula sa dahon ng alugbati at ilapat ito sa balat para magbigay ng hydration, protection at paghilom ng mga sugat. Maaari ring pakuluan ang dahon ng alugbati at gamitin ang tubig nito para maghugas ng balat at maglanggas ng sugat. Para sa ating mga atay, maaaring kainin ang alugbati bilang salad o gulay o iprito o inumin ang katas nito. Maaari ring gumawa ng tsaa mula sa dahon ng alugbati at inumin ito araw-araw para makatulong sa pagpapanatili ng malusog na atay. Para sa buni, ang malapot na dagta ng dahon at baging ng alugbati ay maaaring ipahid sa balat na may buni upang mapabilis ang paggaling nito. Maaari ring gamitin panggamot sa tagyawat ang dagta ng alugbati upang maiwasan ang paglaki nito. Para sa pananakit ng ulo, ang malagkit na dagta ng dahon at baging ng alugbati ay maaaring ipahid sa ulo upang makatulong sa pagtanggal ng pananakit nito. Pananakit ng sikmura. Ang pinaglagaan ng ugat at baging ng alugbati ay maaaring inumin upang makatulong sa pagtanggal ng pananakit ng sikmura. Ilan sa paraan upang makuha ang sustansya na taglay ng alugbati ay sa pamamagitan ng pagkain ng mga dahon at pag-inom ng katas nito. Ginisang alugbati naman ang pinakakilalang recipe na ginagawa para sa gulay na ito. Napakadali lang patubuin ng halamang ito. Maaari itong tumubo sa pamamagitan ng mga buto nito at pagtatanim sa mga tangkay nito sa lupa o maging sa paso. Ang alugbati ay isang natural na gamot na maaaring makatulong sa atin sa iba't ibang paraan. Ngunit hindi ito dapat gawing kapalit ng mga reseta o payo ng doktor. Dapat maging maingat at responsable sa paggamit nito upang maiwasan ang mga komplikasyon o masasamang epekto. Ikaw ba, ka-Urban? Kumakain ka din ba ng alugbati? Anong recipe ang pinakagusto mo dito? Ibahagi ang iyong sagot at opinyon tungkol sa halamang ito at babasahin namin ito. Ito po muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.